Guys, ito na yung malunggay ko guys. Oh. Mangutan ko gamay para ako isagol sa lumpia. Ep. Up. Yes. Ito na. Asaw mo saba kay ako na ibutang sa lumpia. Di man sila mukaon ani, di ako na isikretong butang. Sustansya man ni siyang malunggay. O, di ara guys, di ara. So, ato ning pagpatan para ato ibutang ni sa kuan sa sa lumpia. Namilit kay gihugasan na ako, gihugasan ng kalamunggay bisag naa sa sulod sa bahay, ako gihapon gihugasan. Di ba sila mga kalamunggay, di mangita lang tag paagi nga makakaon sila nga di sila kahibaw. <laughs> Tara akong pilay. So, naara. Oh, di. May na lang na masagol gamay sa ano, sa lumpia. Ako na siyang himuong lumpia unya. Butangan pa rin nako siya og bihon. So, ato na ibutang ang bihon guys. Ayan na. Ato na ning ihalo-halo. Mao ni ako himuong lumpia. Ibutang sa freezer. Luto naman ni siyang bihon. Ako naman ni siyang gi humul gilapuan daan para dali ra maluto.
So, ito na guys, ready na. Ready na ni siyang ibalot nato sa lumpia wrapper. Yan ang aking lumpia wrapper. Ito yung babalutin. Yara. Yara guys. Um. Mm. <coughs> Init kaayo diri sa amo. <coughs> Mao ni kadaghanon ang himuon nako nga lumpia.